Paano gumawa ng sabon panglaba? Narito ang mga kailangan natin gamitin. Maghanda ng malaking lalagyan na kasya ang 5 kilong powder. Magsuot din ng gloves. Magsuot din ng facial mask, lalo na sa paghahalo ng powder maya-maya lamang. Unang ilagay ang drying agent. Isunod ang foam booster. Ito ang dahilan kaya nagkakaroon ng bula ang powderdetergent na gagawin natin. Maganda ang sabon na panglaba na ito, sobrang bango, pwede pang negosyo o pang sariling gamit mo sa paglalaba. Isunod ang surfactant, ito ay nagsisilbing detergent o ang sangkap na ito ang maglilinis sa mga damit. Isunod ang stain remover, ito ay pangkaraniwan sangkap sa mga detergent powder para sa pagtanggal ng mga mantsa sa damit. Isunod na ilagay ang speckles. Mga espesyal na particle ng kulay para sa washing powder, idagdag sa laundry detergent upang mapabuti ang visual effect at mapataas ang coordinated washing effect. Huling ilagay ang scent, at sa video na ito ay ginamit natin ang Ariel scent. Matapos mailagay lahat ang mga sangkap ay haluin ito ng mabuti, hanggang matanggal ang mga buo-buong pulbos. Siguraduhin naka-face mask at gloves. At pag pino na ang pulbos at wala ng mga buo-buo, ito ay maaari nang ilagay sa mga supot. Sa video na ito ay 1 kilo kada supot ang ating ginawa.
O mga mommies na palaging nasa bahay, pwede itong pandagdag kita sa halagang 280 pesos meron ka ng 5 kilong detergent powder, at ang isang kilo ay papatak lamang na 56 pesos ang isa. Ating sinubukan ang gawa natin powder detergent, kinuha ko ang aming basahan upang laban, mabango ang sabon, mabula at nakakatanggal nga ng mantsa, para ka nang bumili ng sikat at may pangalan na sabon panglaba. O ayan, nakagawa na tayo ng detergent powder, hanggang sa susunod mga momshies.